Okay, time check. Ayan na. Alas 3 na ng ano, madaling araw. Okay guys, so nandito kami ngayon sa unknown cemetery. Mga open dito. Ah, ito may bakit pala rito. So puro talahib talaga siya. May mga kabaong pa rito. Uy. Ano yun? Parang may kumalabit sa tuhod ko ah. Narinig mo yun? May tok! Gumanon. Alright, recording. Yun nga pala, si Dice Moto, kasama natin ngayon sa Halloween special. Nakadalawang season na to, si Dice Moto, nakakasama natin. Kung naaalala nyo guys, siya yung nakasama natin doon sa season 2 ng Halloween special, yung pumunta tayo sa ano, sa Intramuros. Siya yun. Yung in-explore namin yung dungeon tsaka yung wall.
Tapos ako'y walang upload.
Yun, hindi siya nakapag-upload noon dahil walang ilaw. <laughs> So ngayon, ito, itatry na namin yung isa sa pinaka-extreme ng vlog natin.
Ewan ko ba?
<laughs> Etong season 4. Ano masasabi mo, Dice Moto?
Hindi ko alam.
Ready ka na ba sa season 4? Malupitang Halloween special na vlog tong gagawin natin. Well, sa mga nakakaalam, nandito tayo ngayon sa Shell Boso Boso. Ayan. Dito kami nag-meet up ni Dice Moto. And mamaya, mag-explore kami. Papunta kami sa Unknown Cemetery na dito nyo lang matatagpuan sa Marilaque. So, ilan sa inyo siguro guys, alam na kung ano yung lugar na yon. And nadadaanan nyo yun kapag papunta kayo ng Jariel's Peak. Pero di naman siya aabot ng Jariel's. Mga bandang Sampaloc, Tanay lang siya. Medyo lagpas lang ng konti sa Regina Rica. So ngayon, ayan, gamit natin ang ating nmax version 2. Kompleto na rin tayo ng vlogging setup. Ayan, may ilaw-ilaw na rin tayo dito. Painit lang ang makina. Ayan, painitin lang natin. And magkakape muna kami doon sa lugar ni Muscleman. Tara, let's go. Alright. Kape muna tayo kay Muscleman. Ano lang yan, lagpas lang ng kubo. Yes, shout out. Anonymous Rider PH, subscribe. Ayun oh. <laughs> Ano, ready ka na, Dice Moto?
Sige, ready na ako.
Magkape muna tayo. <laughs> Para lalo tayo kakabahan, di ba?
Ewan ko itong pinagpapasok ko.
<laughs> Let's go, let's go.
Nadamay mo pa ako.
Takip muna tayo, medyo malamig. Nagsuot na tayo ng gloves. And <clears throat> rekta muna kami kay Muscleman para kumain and magkape saglit. Tapos diretso na rin kami doon sa may unknown cemetery na pupuntahan natin. So, una sa lahat guys, nga pala, hindi ko kayo na-welcome kanina. Yes sir, it's your boy again, Anonymous Rider PH. And kasama natin si Dice Moto. Gamit natin ang ating nmax version 2 and it's Saturday night here at Marilaque Highway. Well, welcome sa inyo guys. At eto na, isi-celebrate na natin ang ating Season 4 Halloween special ng ating vlog. Today, pupunta tayo ng Marilaque. Tulad na nga nasabi ko kanina, si Dice Moto ang ating makakasama. <laughs> Actually, marami akong inaya. Si Dice Moto lang yung pumunta. <laughs> Siguro natakot lahat nung pinakita ko yung lugar kung saan kami pupunta. Talagang napaka-creepy naman kasi talaga. <laughs> Kung mapapansin nyo, mamaya makikita nyo yung lugar. Oras na to, dahil 3 AM kailangan nandun na kami. So time check, it's already 1:14 in the morning. So tamang takbo lang kami ng safe dito. Yun, laking tulong nito. Yung mga ilaw-ilaw sa kalsada talaga. Parang guide na rin siya kahit paano, kahit walang street light. Di ba? Alright, nandito na kami sa Wiwi Mountain. And grabe, napakadilim. <laughs> Si Dice Moto, kamusta na? Ayun, <laughs> sa likuran. <laughs> Grabe, creepy. <laughs> Okay, nandito na tayo sa may Palo Alto. Napakadilim. Yan, so nandito kami sa Masalman. Yan.
Kape, kape.
Tindahan ni Masalman. Yan, tamang kape muna. Dagdag ka ba para kay Dice Moto mamaya?
Kape, kape mga bro.
Dagdag ka ba? <laughs>
Wala, sanay tayo dyan kaso yung pupuntahan, hindi ko sigurado.
Sigurado.
Depende.
Tamang paubos muna kami ng oras dito kasi time check.
Papasok ako sa nicho.
Ano pa lang, ano oras ba? Ayan, 1:32 pa lang. So masyado pang maaga. Target kasi natin mga alas 3 ng madaling araw. And magsayang muna tayo ng oras dito. Siguro mga alas 2, no? Tsaka tayo umakyat doon alas 2. Tsaka chill ride lang. Para ano. Kasi umpisa rito hanggang doon, ano lang, kaya natin tirahin ng 30 minutes.
30 minutes.
30-40 minutes lang yun. Mabilis.
Malaki ba yung cemetery?
Maliit lang.
Maliit lang.
Parang ano lang din.
Parang eh, laki lang nito.
Ah, maliit lang.
Ganito lang kalaki. Eh, yung ano lang. Eh, ito kung gano'ng kalaki yung tindahan dito.
Maliit lang.
Ganun lang siya kaliit. Maliit lang siya. Pero paakit ng bundok. Pag ganun sa bundok. So, target natin, aakitin natin yung cemetery mamaya. Pasok tayo sa mga nicho. <laughs> Kakayanin mo ba yun, dice moto?
Ayoko.
<laughs> Mag-i-explore tayo mamaya.
Ikaw na lang. Joke lang yan yung kanina.
Tingnan natin yung ano makikita natin dun sa loob. Tsaka kung ano, may magpaparamdam ba. <laughs> So yun, busin muna natin to. Tamang kape-kape. Yeah, maya na lang. Paglalarga na. Let's go. Recording, mic check. Ayan, so kakatapos lang namin dito. Kumain ka lang mga salman. So rerekta na kami sa main part ng lakad natin. Tapos na kami magdagdag ng kaba, ng kape. <laughs>
Yung cemetery, hindi namin alam yung pangalan.
Yung cemetery yung di namin alam ang pangalan, ang pupuntahan natin ngayon. So tayo pa lang yung unang pupunta doon ng alas 3. Expected natin lang kailaw-ilaw. So let's go. Ingat-ingat na lang. Ano dice mo to? Ready ka na? This is it na. <laughs>
Lalaya mo ako ah.
This is it na. Tara, let's go. Ito na. <laughs> Ha?
Ay, ako kalapate. Malaki.
Maliit lang yan.
Malaki. Mahaba oh.
Hmm?
Mahaba.
Ano dice moto, ready ka na? It's already 2:40. And tingnan natin gaano kadilim dito. <laughs> Dilim talaga. Time check. 2:33. So advance pala yung nmax natin. Okay guys, so nandito na kami ngayon sa unknown cemetery. Dito lang yan sa Marilaque. And kasama natin si Dice Moto. Ayan, complete setup kami ngayon. So lilibutin namin and i-explore kung ano bang makikita natin dito sa unknown cemetery dito sa Tanay Rizal. So tara, libutin natin. Samahan nyo kami kung anong kababalaghan ang makikita natin dito. So shout out sa mga avid nating subscriber and tumangkilik itong ating Halloween special season 4.
Ano naman guys. Taas ng dumo. Papasan papasokan dito.
Ayun nga eh, walang pasukan dito.
Grabe. Yan.
Yun napapansin nyo. Ang daming talahib.
Guys,
May mga open dito.
ayun pa yung kabaong oh.
<laughs> Ilaw.
Grabe.
Oh, ang daming ano, walang laman. Eh, ang daming talahib. Ang hirap pasukin.
Malaki siya. Hirap. Hindi mo na
Ingat ka sa ano, may mga malalalim na part. Yun nga lang, inahanap namin yung daanan kung paano pumunta doon sa taas.
dito.
Ah, ito may paakyat pala rito.
Ba't nakapunta guys?
Tara, explore natin.
Parang hindi na ito sa ano. Kasi
Hindi, paliko doon eh, pakanan eh. Ito, susuungin namin to, explore namin tong likuran. Kasi may papasok doon. So, titignan namin kung saan papunta. Medyo malambot yung ano. Ito nga.
ito na, ito na.
Uy, dandahan ah.
Sabi po. Papa, sabi mo maliit lang. Ang laki nila.
Puro gubat na rito, ano?
Wala ka ba exact address dito?
Wala eh. So, unknown cemetery to dito sa kalagitnaan ng Marilaque Highway. Ayan. Sa kalagitnaan siya ng gubat. Ito palang itsura dito. Ayun, oh. Dun sa baba kalsada, ito, bali bundok siya na puno ng libingan. Naririnig nyo dun sa baba. Ayun, oh, may dumaan dun. Ito kasing cemetery na to, bundok. Ayan, kasama natin si Dice Moto. Tara. May daan na kaya rito sa baba? Check natin. So dito walang nakatira dito sa sementeryong to kasi gubat siya. Oops, tandaan.
Medyo nakakatakot. Baka lumusot ka.
Oo nga eh.
Dahan-dahan lang.
So kaya tayo bababa. Tara. Dito yung gitna.
Sabi-sabi.
Oops. Yeah.
So puro talahib talaga siya. Unknown cemetery to.
Grabe, ang taas ng talahib guys.
Oo nga eh. Hindi na ano, kumbaga itong sementeryo na to, hindi siya na napapangalagaan. So tinayuan na siya ng mga talahib kasi nga nasa bundok tong sementeryo, hindi patag yung kalsada rito. Medyo, yun nga, hinihingal kami kasi paakyat nga yung ano, medyo elevated and ano yung hangin tawag dito? Manipis.
Walang hangin.
Madaling hingalin dito and mahamog na rin. So ililibutin pa rin namin to. So naghahanap kami kung saan pwede bumaba. And ayaw rin namin kasi tumapak dito sa mga ano, talahib kasi madulas and baka may butas siya, mahirap na. So i-check namin kung makakalabas kami dito pababa doon sa kalsada.
Papaya.
Mahirap na kasi maano dito. Mahirap umakyat dito, papa, huwag natin talunin yan. Mahirapan tayo pabalik. So time check, it's already 2:47 and napakataas ng mga nicho rito. Parang ano, walang nangangalaga rito sa sementeryong to kasi mapapansin nyo, ang daming talahib tsaka ano, hindi na tatabas yung mga damo para mapangalagaan. So bundok kasi to dahil sa yun nga bundok. Andito yung mga puno, mga halaman. So explore na namin banda dun sa may kabila.
Balik kami, balik kami.
Babalik kami guys.
Dito medyo malalim.
Malalim din.
Mahirap bumaba rito papunta ron. Mas okay siguro dito na lang tayo.
Sa hagdanan ulit. Yung mga yeah, up yeah. Ayan dito, ito sa may ano. Ito may bagong semento rito. So nag-iingat lang kami sa pagsampa. Dahil nga baka marupok na yung ano, yung nicho, eh, lumubog yung aming mga paa. Yeah.
Ano naman sawa? Sawa.
Saan?
Parang ano? Hindi ba? Hindi yung tuhod.
Ayun, so bababa na kami. Pabalik doon sa motor. Grabe, napakasukal oh. Gubat siya guys. Di namin alam kung anong name nitong cemetery. Kasi kapag search mo siya sa Google Map, as in wala. Walang pangalan. Pero kung mapapadaan ka rito sa Marilaque Highway, makikita mo siya, madadaanan mo siya. Walang kailaw-ilaw and matumal lang yung tao. Kasi nga gubat siya, sa kalagitnaan siya ng bundok.
So yan, mapapansin nyo gubat dito, nakapaligid, bundok to.
Nandun pa naman yung mga tao.
Yan, ito, Marilaque Highway. Uy, butas dyan ah. <laughs> Ingat ka.
Ang pare ko nito pataas.
Napabayaan na yung ano, para ano siya eh, no? Para siyang musuleyo.
Ito, butas na rin itong isang to.
May nakatirang pusa.
Pusa. Aray, aray, aray. Nakakita.
Ilanggam. May pusa sa loob ng nicho. Marami siyang ano, mga nicho na walang laman, no?
Oh, ito.
Hindi na napalitan. Walang nangangalaga rito, no? May mga kabaong pa rito. Yan, grabe. Ganito kadilim dito kapag walang ilaw. Nagsiset up ka, papa?
Nakikita na ko.
Ningal ka bigla. Yan, dalawa flashlight natin. Grabe, ang dilim dito. Grabe, ang hirap magsalita pag umaakit ka na dun sa ano, sa taas ng mga nicho. And time check. It's already 2:52. 8 minutes bago mag alas 3. Titignan namin kung anong meron dito pagdating ng alas 3 ng madaling araw. Tinatawag na Devil's Hour. Tingnan naman natin dito kung may akyatan. Ang hirap umakyat sa mga nicho kasi may talahib. <laughs> Yun.
Patay mo nga ilaw mo.
Tingnan natin yung ilaw. Yan. Sobrang dilim. Naghahanap kami ng daanan kung saan pwede umakyat na dito kami nanggagaling sa kalsada. Kasi kanina umikot pa kami doon sa may bundok.
Dami pa rin palang dumadaan dito eh.
Maraming dumadaan kasi service road yan, may mga bahay na rin pala doon, no. Hindi masyado kalayuan. Ano, saan tayo aakyat? <laughs> Time check, 2:56. So 4 minutes bago mag alas 3 ang madaling araw. Grabe ang dilim doon, no. Dito may ilaw kasi may bahay.
Yan.
Yak, nakatapak pa ako ng gearbox. <laughs> Ayun yun, nakakatakot. Mga ipis. Ang daming nakabukas pero walang laman, no. Yan guys, hindi kami masyado nakakapagsalita ngayon dahil nga sa nipis ng hangin tsaka sobrang lamig. Ito nakikita ko yung mga nakakalat na ano, parang parte yata ito ng ano, parte ng kabaong. Time check. Ayan na, alas 3 na ng ano, madaling araw.
Tinan mo, ang lakas ng drip niyan. Hala. Nangyari.
It's already 3 in the morning. And so far, wala pa naman. Wala pa naman kaming na-encounter or nararamdaman. Naamoy ka?
Medyo.
Yung alam mo yung parang ano, mabango?
Wala, hindi ako nagpabango.
Gagi. <laughs> Promise guys, may naamoy ako pag ano ko. Pakiramdaman namin yung ambience ng lugar. Yan na. Alas 3 na ng ano. Yan, alas 3 na ng madaling araw. It's already 3 AM.
Okay na.
Malalim yan ah. Ito, malalim to. Baka bumigay. Yan nga eh. Sabi ko nga, dyan sana tayo akit. Kaso baka pagtapak natin marupok. Matibay naman.
Dito na tayo tumambay oh.
Ito pwede na dito. Wait lang ah. Lipat lang ako ng tatapakan. Parang arupok nitong ano ko eh.
Dito pa. Talon dito.
May naramdaman ako kanina sa paa ko eh. Parang may narinig ako nag-crack eh. Dito sa may malumot na to na green. Daming ipis dito guys.
Pwede na rito. Dito lang tumambay.
3:04. Medyo ano, tawag dito. Hindi ako makapagsalita kasi ano, medyo nahihilo ko konti. Yun yung nararamdaman ko, nahihilo ko. Siguro nga sa nipis ng hangin. So far, ayun. Ano, kamusta ano, Dice Moto sa ating Halloween adventure.
Ayan. Mababal na ba sinigit dito?
Daming ipis. Butas. <laughs> Butas to. Wala siya laman. Ang daming walang laman. Yung mga hindi na nila nilalagyan. So, time check. It's already 3:07. So, anong balak?
Hirap gumala.
Mahirap talaga gumala.
Hindi mo naman na yung gubat pala to.
<laughs> Kaya nga sabi ko sa'yo, gubat nga tong ano na to eh, sementeryo na to eh.
Tinatabas ko muna to.
Yan sa mga...
Mataas pa sa nicho yung damo eh.
Oo nga eh. So, sana maayos to ng LGU nila rito sa Tanay. Sana maasikaso ng kanilang barangay na mapaayos tong sementeryo para madaanan ng mga dumadalaw pagdating ng undas.
Sabi-sabi ko.
Wala kaming gusto dyan.
Kahit pa paano, maliban lang sa bigat ng nararamdaman namin dito sa sementeryo. So medyo nakakalungkot lang kasi napapabayaan yung sementeryo dito. So sana dumating sa mga nanunungkulan dito sa Tanay, lagpas lang ng Regina Rica. Itong sementeryo is marenovate talaga. Ang hirap puntahan, promise, lalo na kapag yung mga kamag-anak ninyo is doon nakalibing sa may bandang dulo. So yung mga matatanda, mahirapang dumalaw. So ayun lang, and magse-set up na kami. Nagawa mo dyan. <laughs> Uy, ano yan oh. Uy, bawal yan, sir. Sir, bawal yan. <laughs> Uy. Uy. Ano yun? Parang may kumalabit sa tuhod ko. Narinig mo yun? May tuk, gumanon. So time check. 3:11 na. And nandito pa rin kami. Sementeryo. Unknown cemetery dito sa Tanay. <laughs> And wala kayo makita, guys. <laughs> Napakadilim, promise. Open na natin. Parang uminit, no? Actually, hindi haunted yung nararamdaman ko rito sa sementeryong to. Ano siya eh, parang malungkot. Yung mga patay na pabayaan. Parang hindi naaalagaan yung mga nicho. Walang sapat na maintenance ng mga ano, sepulturero. Yun lang, nakakalungkot lang. Pero sana marinig ng LGU. Sana maparating to sa mga nanunungkulan dito na mapaayos tong sementeryo. Kasi ang daming butas, maraming unmaintained na ano, mga libingan. So rumurupok siya kasi nga nasa kalagitnaan siya ng bundok. Nalilibingan pa rin siya. May mga nakita kami kanina na bago lang nilibing. So stop po muna na yung recording. Hanggang dito na lang muna. And balikan ko kayo mamaya pag aalis na kami ni Dice Moto.
Alright.
Yes sir. Dice Moto lang, malakas. Okay, so ayan. Nag-gear up na kami. Well, paalis na rin kami dito sa sementeryo. So maraming salamat <laughs> sa lahat. Huwag lang kayo sasakay. <laughs> Pupunta lang kami sa may bandang maliliwanag na part. So mag-aayos lang kami ng mga gamit, mag-gloves and mag-alcohol and magpunas-punas sa mga kamay kasi yun nga, medyo madumi dito sa sementeryo. So tara, let's go. So yun na nga, umalis na kami ni Dice Moto. May wipes ako rito. Gagawin lang ako ritual.
Sabi mo to.
<laughs> Dito ka, papa.
Yaka, ginawa mo kong
Para mawala yung negative. Ah, batuan mo ako ng asin.
mukha.
Ganun, malakas. Malakas ah.
Pikit, pikit. Pikit palikod.
Gumaan na yung pakiramdam ko. <laughs> Nagsabay tayo asin, gumaan. Gumaan, tsaka yung holy water.
Ano ko yung
G. Okay, tapos na kami mag-cleansing. Pakiramdam namin na safe kami pa uwi ngayon. And walang sasama.
Oh.
Punta tayo kay Muscleman.
Sige.
Pagpag tayo.
Oo. Tambay muna tayo ron.
<laughs> Doon kami magpapagpag kay Muscleman. <laughs> Siguro kakain na rin ako ng noodles. Gusto ko rin mag-noodles. Humigop ng sabaw. Let's go. Alright, recording. Natapos na kami kumain dito sa kainan ni Muscleman. Yan, kwentuhan and sharing ng video. So, time check, alas 5 na. Larga na kami, pupunta kami Boso-Boso. Let's go. Tara. 5:11 na pero madilim pa rin. Dito lang kami ngayon banda sa may kubo ni Tatay David. Ayan, ang portal. Mahamog. Halos zero visibility kanina. And ngayon, ayan, napapansin nyo, ano na siya. Clear na. Okay, dito na tayo sa may Big C. Okay. Let's go, banking. And ayun. Grabe yung adventure na pinuntahan namin kanina. <laughs> Nagkaakyat kami dun sa nicho. Hindi natin makakalimutan yung ganang experience. First time natin nagawa yon ng gabi. And ng alas 3 ng madaling <laughs> araw. Tapos kami lang yung tao dun. Gusto ko muna pala mag thank you sa inyo sa mga nanood. Lalong lalo na rito kay Dice Moto. Grabe. Umpisa natin siya nakasama nung season 2 ng ating Halloween special. And ngayong season 4, nakasama na naman natin siya. Grabe, solid talaga kapag kasama si Dice Moto. Salamat sa iyo, Papa. And ayun, I think siguro dito na lang natin tatapusin yung vlog. Pababa na rin kami ng Marilaque. Punta muna kami ng Boso-Boso para makasagap ng signal dahil wala nga signal dito sa bundok. Medyo inaantok na rin tayo. <laughs> Saka nilalamig. Okay, so don't forget to like, comment, and subscribe. Anonymous Rider PH. And syempre, don't forget to click the notification bell para sa susunod pa natin mga videos is updated pa kayo. Alright. Salamat sa mga nanood. Syempre, always remember at lagi nating tatandaan, ride safe always. Woo! Thank you sa panonood. Yes sir, peace. Pababa na tayo.